So ayan na nga guys, ano. Kasama natin dito yung aking may bahay. So, lagi kong itinatanong guys kung ano ang maaring ipanggamot dito sa uri ng insekto na tulad ng mga ganito na sumisira ng dahon ng gulay. So ito nga pala ay upo. Kaya nga lang ay hindi nakakalaki ng gaano yung dahon. May tumitira ng dahon.
Yan. Apo. Ganyan siya oh, yung kulay orange bag. So madami kasi. Pero ang gusto namin yung organic sana na pwedeng pangtanggal. O ganyan oh.
Pangtanggal.
Ganyan sila oh. So ang gawa ni Habi, pinapatay niya na lang. Kasi hindi naman kami pwedeng mag-spray gawa ng meron kaming mga alagang manok. Ayan. So okay na sana siya kasi nagapang na, malaki na. Ayan oh. Kaya lang, yun nga lang, may tagasira ng dahon. Ayan. So hindi naman sila maabot ng manok para makain. So ayan. Ayan na kasi siya oh. So yun, ang frog namin. Buti na nga at nakasurvive to sa mga ulan nung nakaraan. Pero yun nga lang. Ayan. So kung ano ang pwedeng pamatay sa ganyan. Mahal, come here. Oh, meron pa dito. Yung kagayang kaninang nakita mo. So ayan, nagpapadami pa. So paano pa yan matatanggal? May nagpapadami pa dito oh.
So ayan guys, ano. Ito ang mabilis na mabilis. Oh.
Ayan, tinitiris niya na lang. Kaya lang, paano pag dumami? So maganda pa naman sana yung tubo ng upo namin. So sa tinanim ni Habi, ito lang yung naka-survive. Yung talong doon sa baba is halos na ano, nalunod ng mga nakaraang ulan. Buti yung talbos at okay lang yun. Pero yung talong doon sa baba is hindi nakasurvive. So dito tayo sa talong. So ayan. Dito mahal, anong na ano? Anong nag chicken na to? Gawa na to ng chicken yung dahon.
Oo.
So ayan, ito naman. Kaya ganyan naman yung itsura ng dahon ay manok naman ang may gawa niyan. So
Walang problema yon.
okay lang daw yun para sa kanya. <laughs> So yan lang yung problema. So ito lang yung nabuhay. Isa, dalawa, Tatlo. So, ganyan kasi nagiging itsura niya. Maliit. So, ganun. Oh. Ganyan.
Okay lang yan pag mali.
Hindi mabilis matuyo yung ano.
Dahil pag tumangkad naman yan, hindi lang din maabot yan.
Hindi mabilis matuyo yung ano dito. Yung tubig. So, ayan. Parang natatalo sila. So, ibig sabihin yun. Diyan sa baba, halos wala na yung iba. Ito lang yung itsura.
Hindi pa. Yung ano lang yan, nakabutas lang yan guys. Yung parang kinalkal lang na pabilog. Yan yung mabilis na nalulunod. Kaya merong ilang puno dyan na nawala talaga, no. Pero nung napag ano-ano ko, nalagyan sila ng plat. Kaya yan, ganyan, inubo ko na lang.
So, ganyan na yung kanyang ginawa. Ayan.
So nakita ko naman na ng improvement na hindi siya pwedeng itanim nung plat lang yung talong. Gawa ng nalulunod siya. So dito sa hilirang ito, wala namang namatay. Dito may nawala na isa.
Halos maulan kasi nung nakaraan. Kaya ganyan.
Ito, nagsusurvive itong dalawa, survive.
So, ganito siya. Ouch.
Pero ito, wala, namatay. Na ito, dalawa. Dito,
Ayan.
isa rin, tatlo, apat, lima. 10 puno yung nawala guys. So malaking kawalan yon. Sa 50 kapuno, 10 ang nawala, 40 ang natira. So malaking kabawasan yon para sa pang-araw-araw na pagkain. So pero sa pang-araw-araw ay okay pa rin naman to guys para sa amin, ano. So kahit mang ano lang to ng ano, aani ka ngayon, susunod na araw pahinga, at least meron ka pang pangahain. So, sa ganung paraan ay meron pa rin tayong makakain guys, at hindi pa rin tayo bibili doon sa bayan na,
Wala pang spray.
oo, yun ang kagandahan dito, yung organic na organic talaga. Dahil ang pinanggagamit ko dito guys ay yung pupo ng manok.
Ang nilalagay ko dyan sa bawat puno na yan, kahit din doon sa ano natin, sa upo natin. Medyo okay naman yung epekto ng pupo ng manok na may pupo ng vermicast. So maganda yung kanyang mixing. So sa mga gusto mag ano dyan guys, magawa ng vermicompost at mixing oil with vermicompost, maganda yan. Yung i-stack nyo muna yung mga dahon, patuyuin nyo hanggang madurog. Saka nyo lalagyan ng tae ng baka at vermicast. At maganda yung nakikita kong nagiging resulta nila. Lalo lang ng ulan. Yan ang problema guys. Ano rin sa pinagtaniman ng lupa. Gawa nga ng lupa namin dito guys ay parang mabuhangin. Buhangin na malagkit. So ito yung sample ng ano guys. Ito yung sample ng lupa kapag ka umuulan. Ayan oh. Sandy soil siya kapag ka umuulan. Pero kapag ka hindi na umuulan, malagkit naman siya at mahirap bungkalin. Uri ng regeneration ng lupa ang gagawin dito. Dahil mahirap na i-cultivate pagka ganito. Pero pagkamuti ay magbabalag lang pero wala tayong makukuha bunga. Namumunga lang ang kailangan namin dito. Gawa nga ng mahirap talaga yung ano yung lupa. Gawa nga na may kasama siyang clay.
Matigas.
Dahil pagka nakabaon ka ng ganyan ay clay na yung ilalim. Sobrang lagkit na. So kahit ito guys, pag inasarol mo, yung ilalim niya ay ano na talaga, malagkit na. Yung tubig niya ay hindi basta-basta natatanggal. Kaya ganoon na lang yung ginawa ko ay pinaumbok na lang yung gitna para siguradong Meron tayong inilagay doon na patuka. Plat para maging pataba ng gulay. So siguro nakita nila yun, kaya kinaykay, pinagkakalkal nila. So yan lang muna yung magiging update natin guys dito sa ating gulayan. So sa comment nyo na lang guys ano kung ano yung gamot natin doon sa kulay orange na beetles. Yung organic lang sana ano, para naman na hindi tayo makasira ng kalikasan at bagkus dito sa ating mga alaga ay hindi rin maapektuhan. So hanggang dito muna guys. See you in next video. Bye bye!